Ikaw ba ay kasalukuyang nalulula sa mga problema at kahirapan? Tila ba lahat ay gumagana laban sa iyo at tinalikuran ka ng Diyos? Paano kung sinabi kong lulutasin ng Diyos ang lahat ng problema mo? Okay lang kung nahihirapan kang maniwala, kaya naman dinadala ng Diyos ang video na ito para ipakita sa iyo ang mga senyales na lulutasin niya ang lahat ng problema mo. Ang mga palatandaang ito ay upang palakasin ang iyong pananampalataya at panatilihin kang umaasa dahil gagawin niya ang kanyang sinabi. Kaya, siguraduhin panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo. Nais mo bang patuloy na makatanggap ng mga inspirational na video na tumutugon sa iyong mga napapanahong pangangailangan tulad nito? Kung dapat kang mag-subscribe sa channel sa YouTube na ito para sa mga video na nakakapagpasigla ng kaluluwa at makadiyos na nilalaman. Inihatid ito ng Diyos sa iyo upang malaman mo na hindi ka niya pinabayaang mag-isa sa iyong mga problema at upang tiyakin sa iyo na lulutasin niya ang lahat ng iyong mga problema, gaano man kalaki. Ano ang isa sero palatandaan na nagpapatunay nito? Siya ay nagsasalita sa iyo tungkol sa kanila. Ang Diyos ay isang mapagmahal na Ama, at Siya ay laging nagmamalasakit sa kanyang mga anak. Isa ka sa kanyang mga anak, kaya nagmamalasakit siya sa iyo sa kabila ng lahat ng iyong mga problema. Isang senyales na lulutasin ng Diyos ang lahat ng iyong mga problema ay na Siya ay magsasalita sa iyo tungkol sa mga ito. Kahit gaano pa siya katagal na nanahimik sa iyong mga problema, sa kalaunan ay magsasalita siya sa iyo tungkol sa mga ito. Ang kanyang mga sandali ng katahimikan ay karaniwang sinasadya. Nais niyang makita kung gaano ka magtitiwala sa kanyang paghatol at kung gaano ka katibay ang iyong pagtitiwala sa kanyang katapatan. Ngunit ang kanyang pananahimik ay hindi kailanman magpakailanman, ito ay pansamantalang mekanismo lamang upang patatagin ang iyong pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Si Job ay isang taong may maraming problema na mukhang hindi malulutas. Marami siyang bagay na gumagawa laban sa kanya. Ang kanyang mga problema ay sumusuko sa kanya at walang tulong mula sa kahit saan. Pagkatapos ng mahabang panahon ng katahimikan, kinausap siya ng Diyos tungkol sa lahat ng kanyang mga problema, at pagkatapos noon, lahat ng problema ay nalutas. Ang iyong mga problema ba ay kasing dami ng kay Job o mas kaunti? Ang sandali ng katahimikan ng Diyos ay sinusubukan ang iyong puso at pananampalataya. Magtiwala sa Kanya tulad ng ginawa ni Job at babasagin niya ang katahimikan. Kakausapin ka niya at malulutas ang lahat ng problema mo.
Bilang dalawa, isang pagbubunyag ng magandang kinabukasan. Ang mga plano ng Diyos para sa iyo ay mabuti at hindi masama, upang bigyan ka ng inaasahang wakas. Ngunit kung minsan ang laki ng mga problema at paghihirap na kinakaharap mo ay nagpapahirap na maniwala sa magandang plano ng Diyos. Kaya nga sinabi ng Diyos sa aklat ng Jeremia tatlumpu't tatlo, tatlo, tumawag ka sa akin, at sasagutin kita, at sasabihin sa iyo ang mga dakila at hindi masaliksik na bagay na hindi mo nalalaman. Ito ang salita ng Diyos kay Jeremias noong siya ay nasa bilangguan. Ito ay isang sandali sa kanyang buhay na tila siya ay isang walang kabuluhan at ang kanyang tungkulin bilang isang propeta ay walang kabuluhan. Siya ay malamang na nabulag ng mga pader ng bilangguan at hindi maisip ang mga dakila at makapangyarihang bagay na gagawin ng Diyos sa pamamagitan niya. Marahil ay nahaharap ka sa parehong sitwasyon ngayon. Ang iyong mga problema ay ang di nakikitang mga pader ng bilangguan na nagpapawala sa iyong paningin sa plano at mga pangako ng Diyos. Kaya, ito na ang panahon para tumawag sa Diyos. Ipapakita niya sa iyo ang dakila at makapangyarihang mga bagay. Kapag ginawa niya iyon, makatitiyak ka na ang iyong mga problema ay pansamantala lamang, lulutasin ng Diyos ang lahat ng ito. Ikatlo, kinukumpirma niya ang kanyang salita sa pamamagitan ng mga patotoo ng iba. Ang isa pang palatandaan na nagpapakita na lulutasin ng Diyos ang lahat ng iyong mga problema ay kapag sinimulan mong makilala ang mga taong dumaan sa parehong hanay ng mga problema na iyong kasalukuyang pinagdadaanan at sila ay nagtagumpay. Minsan hindi alam ng mga taong ito na nahaharap ka sa mga problemang iyon. Nagpasya na lang silang ibahagi sa iyo ang kanilang mga patotoo sa mga kadahilanang maaaring hindi nila alam. Kapag nangyari yon, huwag isipin na nagkataon lamang. Ipinapaalam sa iyo ng Diyos na sa parehong paraan na tinulungan niya ang mga taong iyon na malampasan ang kanilang mga problema, lulutasin din niya ang iyong mga problema. Minsan, gusto ng dyablo na makakita ka ng ibang pananaw. Baka gusto niyang masaktan ka sa kanilang patotoo at tanungin kung bakit mo pa rin nahaharap ang mga ganoong problema habang ang iba ay mayroon ng mga solusyon. Huwag mahulog sa panlilinlang na ito. Sa halip, tanggapin ito bilang tanda ng Diyos na tutulungan ka niya na malutas ang lahat ng iyong mga problema, tulad ng ginawa niya sa iba. Hayaang patibayin ng mga patotoo ang iyong pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Anong iba pang mga palatandaan ang nagpapatunay na lulutasin ng Diyos ang iyong mga problema? Apat, kapag dinala ng banal na espiritu ang mga biblikal na tauhan sa iyong alaala. Kapag nahaharap sa mga problema na tila hindi malulutas, iyon ang panahon upang mas mapalapit sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aaral ng Biblia at sa panalangin.
Mas maririnig mo ang Diyos kapag ginawa mo ito. Kapag nagbasa ka ng Biblia at nakahanap ng isang karakter sa Biblia na may katulad ng mga problema sa iyo, at kung kanino pinagdaanan ng Diyos, ito ay isang senyales mula sa Diyos na lulutasin din niya ang iyong mga problema. Pinabasa niya sa iyo ang tungkol sa karakter na iyon dahil gusto niyang matutunan mo sa kanila kung gaano mo dapat iposisyon ang iyong sarili upang makatanggap ng tulong at solusyon ng Diyos. Ang pag-unawa kung paano haharapin ang mga problema at tumugon sa Diyos ay napakahalaga. Minsan, ang tunay na issue ay nasa ating kamangmangan. Maaaring subukan ng Diyos na tumulong, ngunit ang ating kakulangan sa pang-unawa ay maaaring makahadlang sa tulong na ito. Madalas natin siyang nilalabanan dahil hindi natin nauunawaan kung paano siya kumikilos. Si Naaman ay isang taong may ideya kung paano lulutasin ng Diyos ang kanyang problema sa pamamagitan ni Eliseo na propeta. Inaasahan niyang papatungan siya ni Eliseo at tatawagin ang Diyos sa pamamagitan ng apoy. Ngunit ang kailangan lang niyang gawin para malutas ang kanyang problema ay sumunod sa isang simpleng tagubilin. Kaya, kapag pinabasa ka ng Diyos tungkol sa isang karakter sa Biblia na may katulad ng mga problema sa iyo, gusto niyang matuto ka mula sa kanila. Ito rin ay isang senyales na nagpapakita na kanyang lulutasin ang lahat ng iyong mga problema. Lima. Matalinong payo mula sa mga tao. Minsan ang boses ng tao ay boses ng Diyos. Kapag ikaw ay nahaharap sa mga problema na tila nagpapabigat sa iyo, inaabot ka ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga tao na nasa paligid mo at sa iyong buhay. Minsan alam nila ang iyong mga problema, at sa ibang pagkakataon ay hindi nila alam na mayroon kang ganoong mga problema. Ngunit pumupunta sila sa iyo sa pagitan upang magpayo at ibahagi ang salita ng Diyos sa iyo. Maaaring tinawag ka ng iyong kaibigan sa umaga upang ibahagi sa iyo ang Roma lima, isa, at sa hapon, tinawag ka ng iyong kapatid na nakatira sa malayo upang ibahagi ang isang bagay na katulad nito. Napag-alaman mo na ang lahat ng payo na nakukuha mo sa panahong iyon ay halos magkapareho at pangunahing nagsasalita sa iyong mga problema. Iyan ay isang tiyak na senyales mula sa Diyos na kanyang lulutasin ang lahat ng iyong mga problema at ipaalam sa iyo na nakikita at nagmamalasakit siya sa iyo. Gusto niyang malaman mo na hindi ka nag-iisa, kaya ipinadala niya ang mga taong ito para aliwin ka at tiyakin sa iyo na lulutasin niya ang lahat ng problema mo. Anim, ang Diyos ay nagpapadala sa iyo ng maliit na pagpapala. Minsan maaari kang mabulag sa laki ng mga problema at mabigong pahalagahan ang maliliit na bagay na ginagawa ng Diyos para sa iyo sa ngayon. Samantala, gustong makita ng Diyos kung gaano mo pahahalagahan ang maliit na ginagawa niya bago niya gawin ang iba.
Hindi mo dapat hamakin ang maliliit na pagpapala ng Diyos. Ang munting kaloob na iyon mula sa isang kaibigan, ang pagpapalang iyon sa pananalapi, ang bukas na pinto, o ang maliit na tulong mula sa isang kapitbahay ay pawang pagpapatibay sa mas malalaking bagay na gagawin ng Diyos. Sila ay isang palatandaan na ang Diyos ay nagmamalasakit sa iyo at lulutasin ang lahat ng iyong mga problema. Dapat mong matutunang pahalagahan ang Diyos sa maliliit na bagay na ito na kanyang ginagawa. Ang mga ito ay patotoo sa kanyang kabutihan at kanyang kapangyarihan. Si Elias ay isang tao ng Diyos na gumawa ng makapangyarihang mga tanda at kababalaghan sa Israel. Walang ulan sa loob ng maraming taon at nagkaroon ng malaking taggutom sa lupain. Ibinigay ni Elias ang kanyang salita na ang ulan ay sagana, ngunit pagkatapos niyang atasan ang kanyang lingkod na tumingin sa dagat para sa isang palatandaan, ang kanyang lingkod ay nagulat pabalik na ang pisikal na katotohanan ay hindi ito makikita. Kaya't inutusan niya ang kanyang alipin na suriin ng pitong beses. Sa ikapitong pagkakataon, may napansin ang alipin. Ang Isa Hari labingwalong oras apatnapu't apat minuto ay nagsasabi, sa ikapitong pagkakataon, ang lingkod ay nagulat, isang ulap na kasing liit ng kamay ng isang tao ang tumataas mula sa dagat. Kaya sinabi ni Elias, humayo ka at sabihin mo kay Ahab, isandig mo ang iyong karo at yumaon ka. Pababa bago ka patigilin ng ulan. Hindi na kailangang makita ni Elijah ang mga patak ng ulan bago maniwala na ulan ito. Ang kailangan lang niyang marinig ay ang maliit na tanda ng isang maliit na ulap. Kumilos siya rito, at bumuhos ang malakas na ulan pagkatapos noon. Matututuhan mo kay Elijah na ang maliliit na pagpapalang iyon na natatanggap mo mula sa Diyos ay mga palatandaan ng mas malalaking bagay na kanyang gagawin. Kung maibibigay niya sa iyo ang maliit na tagumpay na iyon, bakit sa tingin mo ay hindi niya kayang lutasin ang lahat ng iyong mga problema? Binibigyan ka lang niya ng tanda sa pamamagitan ng maliliit na bagay na iyon, hindi mo dapat hamakin ang mga ito. Pito, mga kumpirmasyon mula sa salita ng Diyos. Kapag mayroon kang mga problema na napakalaki para sa iyo at patuloy kang tumatawag sa Diyos, bibigyan ka niya ng isang kasulatan na tumitiyak sa iyo na siya ay gumagawa. Ang banal na kasulatan ay tinig ng Diyos na nagsasabi sa iyo na nakikita ka niya at tutulungan ka. Kapag dumating sa iyo ang gayong mga salita, dapat mong panghawakan ang mga ito dahil perpekto ang mga salita ng Diyos. Sinasabi sa Awit labindalawa, anim, at ang mga salita ng Panginoon ay walang kapintasan, gaya ng pilak na dinalisay sa tunawan, gaya ng gintong dinalisay ng pitong ulit. Ang salita ng Diyos ay walang kapintasan. Hindi niya sinasadyang nahulog ang kasulatang iyon sa iyong puso. Itinuturo niya ang iyong pansin dito dahil gusto niyang maunawaan mo ang kanyang isip sa sandaling iyon.
Kaya, kahit na tila walang gumagana, sa tuwing ipinapadala niya ang kanyang salita sa iyo, ito ay nagpapatunay na lulutasin niya ang lahat ng iyong mga problema. Hayaan ang salita ng Diyos na maging angkla mo, at hayaang manatiling matatag ang iyong pananampalataya, dahil hinding-hindi mabibigo ang Diyos sa kanyang salita. Gagawin niya ang kanyang ipinangako na gagawin. Panghawakang mabuti ang kanyang salita, huwag mong pabayaan dahil nandoon ang iyong tulong. Walo. Kapayapaan. Kapag nahaharap sa mga problema at hamon, ang normal na reaksyon ay ang pakiramdam ng pagkabalisa, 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 at takot. Ngunit kung, sa gitna ng iyong mga problema, makikita mo ang iyong sarili na mapayapa, kung gayon ito ay isang malinaw na senyales na lulutasin ng Diyos ang iyong mga problema. Ang pagkakaroon ng kapayapaan na higit sa pang-unawa ng tao ay isang regalo mula sa Diyos. Gusto niyang maging mahinahon ka sa gitna ng bagyo. Nais niyang tingnan mo ang iyong mga problema nang may mapayapang pagsuway na nakalilito sa dyablo. Ang kanyang kapayapaan sa iyong puso ay isang palatandaan na siya ay gumagawa sa likod ng mga eksena para sa iyo, at sa malaot madali, ang katibayan ay makikita, at ang iyong mga problema ay malilinaw. Ipinakita ni Apostol Pablo ang pambihirang kapayapaan nang mahulog si Eutico sa bintana at mamatay sa panahon ng kanyang pagtuturo. Ang Gawa dalawampu oras sampu minuto negatibo labindalawa ay nagsasabi, bumaba si Pablo, inihagis ang kanyang sarili sa binata, at inakbayan siya. Huwag kang maalarma, sabi niya. Buhay siya. Pagkatapos ay umakyat siyang muli at nagpira-piraso ng tinapay at kumain. Matapos makipag-usap hanggang sa pagsikat ng araw, umalis siya. Inuwi ng mga tao ang binata ng buhi at labis silang naaliw. Nakapagtataka kung paano maipagpapatuloy ni Pablo ang kanyang pagtuturo sa kabila ng tila patay na bangkay ni Eutychus na nakahiga doon. Si Paul ay karaniwang dapat magsimulang mabalisa at huminto sa kanyang pagtuturo, ngunit siya ay kalmado sa kabila ng drama at ipinagpatuloy ang kanyang pagtuturo na parang walang nangyari. Ipinakikita nito ang lalim ng kapayapaan sa kanyang puso, at ipinaalam niya iyon sa mga tao, na tinitiyak sa kanila na si Eutychus ay buhay. Naging totoo ito nang iuwi siyang buhay pagkatapos ng pagtuturo ni Pablo. Maaaring ibang uri ang iyong problema, ngunit kapag napagtanto mo na ang kapayapaan ng Diyos ang nangingibabaw sa iyong puso, at hindi ang iyong problema, iyon ay senyales na lulutasin ng Diyos ang lahat ng iyong mga problema.
Siyam, Joy. Ang mga problema ay kadalasang nagpapalungkot sa mga tao, at masasabi mo na ang isang tao ay maraming pinagdadaanan sa pamamagitan ng kanyang malungkot na hitsura at malungkot na mukha. Ngunit kapag napagtanto mo na, sa kabila ng iyong mga problema, palagi kang bumubulusok sa tuwa, kung sa iyong kaguluhan ay nananatili kang masaya at nagagalak. Kung gayon ito ay isang palatandaan na ang presensya ng Diyos ay patuloy na nananatili sa iyo kahit na sa iyong mga problema. At kung ang kanyang presensya ay nananatili sa iyo, ang iyong mga problema ay hindi isang issue, hahanapin mo sila balang araw at malalaman mong wala na sila. Ang taong kasama ng Diyos para sa kanyang pagtatanggol ay laging magsasaya, kahit na sa kahirapan. Ang hindi maipaliwanag na kagalakan sa iyong puso sa kabila ng iyong maraming problema ay nagpapakita na mayroon kang Diyos para sa iyong pagtatanggol at ang mga problemang kinakaharap mo ay walang pagkakataon laban sa Diyos. Nagbubuo ito ng hindi pangkaraniwang pagtitiwala sa iyo na nakakalito sa dyablo. Tiyak na nakadama si Goliath na hangal nang makita ang batang si David na nakatayo sa harap niya nang may hindi nakakatakot na pagtitiwala at katiyakan. Ang lahat sa paligid ni David ay isang banta sa kanyang buhay, ngunit si David ay hindi natinag. Nanatili siyang determinado at nasasabik siyang patayin si Goliath dahil dala-dala niya ang presensya ng Diyos. Hindi katakataka na sinabi niya kay Goliath, "Pupunta ako sa iyo sa pangalan ng Panginoon." Kapag ang kagalakan ng Diyos ay nanaig sa iyong puso sa gitna ng iyong mga problema, ito ay isang senyales hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa dyablo na ang Diyos ang namamahala at lulutasin ang lahat ng iyong mga problema. Sampu. Pag-ilaw sa kasulatan. Ang Diyos ay dinamiko at kamangha-mangha sa kanyang mga paraan. Minsan maaari kanyang gawing paksa ng isang sermon o pagtuturo. Ang isang ministro ay gumugugol ng napakaraming oras sa paghihintay sa Diyos para sa isang mensahe para sa kanyang mga tao, at gagawin ng Diyos ang iyong kaso ang pokus ng sermon. Maaaring nag-aatubili ka tungkol sa pagpunta sa simbahan sa araw na iyon, tungkol sa pakikinig sa mensaheng iyon, o tungkol sa panonood ng isang video na tulad nito dahil ang iyong mga problema ay nagpapabigat sa iyo. Ngunit ikaw ay magpapakumbaba kapag napagtanto na kung minsan ang lahat ng gustong gawin ng Diyos sa simbahan sa araw na iyon, ang lahat ng sinasabi niya sa mensahe o video na ito, ay nakadirekta sa iyo. Kapag nalaman mong ang isang sermon na tulad nito ay iniayon sa pagtugon sa iyong sitwasyon at mga issue, ito ay isang malinaw na senyales mula sa Diyos para sa iyo na nakikita ka niya sa iyong mga problema at na kanyang lutasin ang mga ito.
Kaya't huwag mawalan ng loob, huwag mag-alala, at huwag matakot. Kung napansin mo ang alinman sa mga palatandaang ito na ibinahagi sa video na ito, ito ay isang malinaw na mensahe mula sa Diyos na gaano man kalaki ang iyong mga problema, lahat ng ito ay kanyang lulutasin. Siya ang Diyos ng lahat ng laman, at walang napakahirap para sa Kanya na gawin. Ang iyong mga problema ay hindi masyadong marami para sa Kanya upang lutasin manampalataya lamang sa Kanyang salita para sa iyo ngayon. Sabihin ang mga panalangin ito. Mahal na Ama, nagpapasalamat ako sa iyong salita na dumating sa akin ngayong umaga. Salamat dahil hindi mo ako iniwan sa dilim sa pagsubok na sandaling ito. Napansin ko ang ilan sa mga palatandaang ito, ngunit hindi ko ito pinansin dahil hindi ko naintindihan ang mga ito. Gayunpaman, ngayon ay mas nauunawaan ko na, at nagpapasalamat ako na iyong ipinakilala sa iyo ng higit pa. Hinihiling ko, Ama, na buksan mo ang mga mata ng aking pangunawa upang aking malaman at maunawaan ang mga gawain ng iyong Espiritu sa bawat panahon at panahon. Mahal na Panginoon, humihingi ako ng paumanhin sa aking pagkabulag sa aking mga problema. Ikinalulungkot ko na hindi ko nakita ang iyong kabutihan at awa sa akin dahil lumalakad ako sa pamamagitan ng paningin at hindi sa pamamagitan ng pananampalataya. Patawarin mo sana ang aking kamangmangan at bigyan mo ako ng biyaya na maniwala sa iyo at maniwala sa iyong salita sa hirap at ginhawa. Palagi kong dinadala ang aking mga problema ng mag-isa at gusto mong ihagis ko ang mga ito sa iyo. Tulungan mo akong ilagay ang bigat ng aking mga problema sa iyong paanan, O Panginoon. Hinihiling ko ang biyayang makalapit sa iyo sa pag-aaral ng Biblia at mga panalangin upang marinig ko ang iyong mga salita sa lahat ng oras. Alam kong maaaring ilang beses niyo akong kinakausap, ngunit ako ay umatras sa iyo dahil sa aking mga problema, kaya hindi ko makita kung ano ang iyong ginagawa para sa akin at hindi ko maintindihan ang mga palatandaan na iyong ipinapakita sa akin. Gusto kong maging mas malapit sa iyong puso upang maunawaan ko ang mga komunikasyon ng iyong espiritu sa lahat ng oras. Tulungan mo ako, Panginoon. Alam ko na ngayon na handa kang lutasin ang aking mga problema at ang mga problemang kinakaharap ko sa kasalukuyan ay malulutas mo ang lahat ng ito. Humihingi ako ng biyaya na laging magtiwala sa iyo sa anumang mga problemang maaaring makaharap ko sa hinaharap at maunawaan na kahit sa iyong mga sandaling tahimik, ginagawa mo ang lahat ng bagay para sa aking ikabubuti. Salamat, Ama, sa pagdinig ng aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, mag-subscribe, mag-like, at mag-share. Pagpalain ka ng Diyos.